Wala kaming pasok ngayon. May pinuntahan kami. So, sarado pa yung pinupuntahan namin kaya magkakape muna kami. Kaya samahan nyo kami. So, habang nag-aantay kami ng kape, ngayon, i-share, ay sagutin natin yung iba pang mga tanong. Pasensya na kasi hindi kami nakakagawa masyado. So, may nagtanong about sa mga gay, gano'n.
Mga LGBT.
Yes. Mga ano natin, tropa. <laughs> So, wala naman silang ano dito.
Discrimination.
Oo, hindi naman sila nagdi-discriminate sa about sa gender, sa tsura, sa kung ano man yung sa ano mo, wala. So, ang problema lang talaga dito sa Czech is about sa pagsasalita, sa mga ano, sa language nga lang nila. Pero about sa mga ano, gender, sa mga Oo, wala silang problema doon.
Marriage.
So, maraming mga Pilipino na dito na ano, mga
Dito lang lumabas. <laughs>
<laughs> Mga gay. So, ano, tawag nito. Marami na sila. Tuwing every August yun, may gay pride dito sa Czech.
Sineselebrate.
Sineselebrate din yun, may parade din yun. Kaya so, yung mga nag-aalala about sa mga gender, sa mga gay or ano natin is wala pong problema. Hindi naman po nadi-discriminate. So dito, kahit anong gusto mong isuot, walang problema. Walang problema kahit ano pang klaseng gusto mong isuot. So lahat ng mga gay dito, it's ano, parang mga brusko. Yun yung mga style ng mga ano dito. So may mga, oo, mga lokal.
Na lokal.
So kung gusto mo, baka mamaya dito ka pa makakuha ng afam. <laughs> Forever.
Forever.
Kasi meron din po kasing mga Pilipino na nagkakaroon na rin sila ng partner dito na afam. Kaya malay mo. <laughs> Kaya huwag ka mag-aalala. So, i-wait na lang po namin yung order namin. Tapos magsasagutin pa kami isa pang mga question or comment.
So, dumating na yung order namin.
Yes. Pakape-kape. <laughs>
Social yan. <laughs>
So, eto, na-order namin ano, cappuccino. Pero hindi ko talaga to gusto. Gusto ko yung black coffee. Eh, napaka-cappuccino. <laughs> Nakigaya na lang ako para hindi mahirap mag-order. <laughs> Tara, kape tayo. So, paalala lang din sa mga kabayan natin na ano, hindi, kung mahilig kayo mag-night out, mga ano, mga bar, marami din yun dito at safe din naman. Lalo na sa may mga center. So, yung naayon sa mga gusto nyong bar, meron po. Marami. Kaya kung gusto nyo mag-enjoy or mag-relax, pwede kayo makapunta. Kasi yung iba din namin mga kakilala, yun yung pang-pamper nila, pang-relax, pumupunta sila doon. So, syempre, kahit na safe, ingat pa rin. Si Diane nga gustong pumasok sa mga ganun. Kasi hindi pa siya nakakapasok. So, yun lang po. Kaya, enjoy! So, again, may nagtatanong kung saan ang applyan. Meron, madami pong applyan sa Pinas. Sa may Grand
Placement.
Placement. Sa may Malate yata yon o Makati. Sa may, saan pa mi?
Earth Smart.
Ayun, Earth Smart. Pero na-vlog na namin yun eh. Pero sa Pinas lang yun. Pero sa cross country, hindi namin ano kung ano yung mga agency na papunta dito. Pero alam ko meron na. Sa Taiwan, meron na rin. Ganon. Sa iba pang lugar, sa Hong Kong, alam ko. Hong Kong ba? Oo, meron din. Kaso, ano, hindi ko alam kung anong tawag sa mga agency nila. Pero kung sino po yung mga may nanonood po, pa-share naman po kung ano yung mga agency nyo. Kung saan po kayo lugar. Para ma-share din natin sa iba na gustong
Makapunta.
makapunta po dito. So, yun lang po. So, ingat po kayo palagi. Salamat po. Bye!